Alright, once again, good day. So, welcome again sa ating YouTube channel at magandang hapon. So, ngayon ay meron tayong bagong tutorial at bagong ipapakita sa inyo at ituturo. Which is, ito ay pagmamayari ng katrabaho ko. So, ang problema raw ay ayaw umikot. Yan ang ating titingnan at i-diagnose kung ano ang problema. By the way, ang brand pala ng ating wall fan is Hanabishi. So, sinaksakan natin dito at itetest muna natin. Dito natin sa number 1. Yan. Yan. So, parang may nafe-feel ako na vibration. Ito test natin number 2. Yan. Nagba-vibrate. At number 3. I-try natin paikutin gamit yung ating kamay. Okay. Ayan. Iikot siya pag naka number 3 yung selector niya. Pero ang kanyang rotation is mahina. Pinalo pa natin bago siya umikot. So, try natin papalitan ng capacitor kung yun ba ang problema bago natin tatanggalin lahat ang sa loob. Mayroon ako ditong wall fan na sa akin sa kwarto. So, try natin gamitin tong kanyang capacitor kung gagana ba. Okay naman ang kanyang dito sa kanyang shafting. So, hindi naman siya matigas ikutin. So, baka capacitor lang ang problema. Tapos, wala naman play sa kanyang bushing. Okay. So, baka problema lang dito is yung capacitor niya. So, yan ang ating papalitan lang. So, ikakabit natin itong dito sa ating ibang wall fan, itong capacitor, ikabit natin dito. So, titest muna natin itong ating ipapalit na capacitor. Putulin natin itong capacitor. Tapos, ilagay natin dito sa may diferensya na wall fan. So, titest muna natin kung gagana ba pag napalitan natin ng capacitor.
So as you can see, na tanggal na natin yung kanyang takip. So ito yung nasa loob. So maraming alikabok. No, ito yung kanyang capacitor. So ito yung ating tatanggalin at ikakabit itong isa na tinanggal natin sa isa kong fan. So titest muna natin kung gagana ba. So number 3. So gumana po siya. Number 2. Ayan. Kita ninyo, umikot. So ang problema lang pala is the capacitor. Ayan. Nakita ninyo, umikot na. Napalitan natin yung kanyang luma ito. So pinalitan natin ng isang capacitor which is kinuha natin sa isa kong fan. Tapos gumana po siya. So ayan, ay kabit na natin at na-fix na natin yung ating capacitor. So iba yung ginagamit natin na pangtakip. Okay, so linisan na natin ito kanyang sa loob bago natin ibalik yung takip.
Yan, naikabit na natin lahat. So, testing na natin kung okay na ba. Okay, tara.
Slide na po ka, dili. Okay, dagan.
Lock natin, tapos on. Number 1. Ayan.
Itlog dagan.
Alright, number 1. Number 2.
Bahala karon. Wala.
Okay, tapos number 3. Ayan, so okay na mga kaibigan. So, na-fix na natin. So, ang problema lang is the capacitor. So, hanggang dito na mga kaibigan. Sana may natutunan kayo sa ating tutorial. So, hanggang sa muli. Peace out.